Good morning po mga kalaki, February nine, nagising na mga kalaki at ito na po ang ating mga lucky numbers na magagandang sumada, mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Aba mga kalaki, baka ikaw na ang ating susunod na winners ngayong umagang to mga kalaki. Kaya kunin mo na mga two-digit lucky numbers pag narinig mo ang iyong bayan. Pero pwede nyo naman pong kunin yung iba pag narinig nyo, basta galing sa akin ang two-digit lucky numbers, pwede nyo tayaan sa lugar nyo, okay? At syempre po ngayon pong February nine ng alas singko ng madaling araw, bangon na mga kalaki sa mga gumagayak na dyan, sa mga naliligo, sa mga nag-aalmusal na dyan, manood na po kayo. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ilista nyo na po ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo.
May red nga po.
Wait lang po, may bibili. Ano yon? Ano po yon?
May red po.
Ilan?
Salam po.
Ito po. Okay mga kalaki, kung ready ka na, ibibigay ko na po ang mga numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, narito na po ang ating mga lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. At lako, tutok na po rito mga kalaki. Ito na po magandang numero. Pero bago yan, iinom muna ako ng tubig.
Band-aid nga po.
Wait po, may bumibili uli.
Saan? Gitna. Doon.
Ilan po?
Andun yung bata.
Ilan po? Ilan po?
Limang piso.
Tres po isa.
Ako! Ha?
Tres po isa.
Anak, sampung piso na. Sige.
Ayan.
Sa linggo. Wala, hindi pwede kami sa linggo. Hindi pwede, may pasok kami. May alaga ako na eh.
Ito po.
Kakukuha ko lang eh.
At syempre po mga kalaki, ito na po ang mga numero. Two-digit lucky numbers, Isabel. Ah, o sige, Isabela na po tayo mag-umpisa. five twenty, Tuguegarao.
Yan talaga.
six tres, Roxas. eleven twenty-two, Capiz. nine twenty-four, Bohol. eighteen nine, Bulacan. five dos, ano to? Marinduque. thirteen fourteen. three fourteen Marinduque. Caloocan. five twenty-six, Muntinlupa. eleven four, Palawan, twenty-two fourteen, Zambales, twenty-nine thirty-six, Apayao, seventeen thirty-five, Cotabato, nine dos, Binangonan, one six, Morong, twenty-seven four, Bicol, thirteen nineteen, Batangas, twenty-two fifteen, Bataan, twenty-one twenty-six, Butuan, five thirty, Benguet, twelve twenty-eight, Iloilo, twelve fourteen, Leyte, twenty-eight. Uh, Samar, twenty-nine, twenty-two. Quezon City, thirty-five, thirty-six. Pampanga, thirty-two, thirty-eight. Bin ano to, Pangasinan, nineteen, thirty-one. Nueva Ecija, eleven, twenty-four. La Union, three, fifteen. Nueva Vizcaya, twenty-eight, three. Sa Ilocos Sur, seven, nineteen. Ilocos Norte, eighteen, twenty-nine. Masbate, eleven, twenty-one. Cebu, six, four. Aklan, five, three. Aurora, twelve, twenty-two. Laguna, twenty-eight, twenty-nine. Quezon, eight, five. Olongapo, one, three. Parañaque, two Gs. Manila, eleven, seventeen. Pasig, ten, nineteen. San Juan, five, twenty. Marikina, twenty-one, thirty-four. Tabuk, fourteen, eleven. Romblon, five, twenty-three. Angono, eighteen, Gs. Montalban, eleven, twenty-five. Antipolo, eight, nine. Taytay, nineteen, thirty-one. Cainta, fourteen, five. San Mateo, six, twenty-one. Davao, three, eleven. Ayan mga kalaki, putulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki ha. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nang nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan, mga fake account lahat yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga mayan, hindi yan sasagot mga kalaki dahil mga fake account po sila. Ito po ang legit na account natin ha. Tandaan niyo po, dapat nakakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali sa private consultation. Dapat nakikita niyo ako, tumawag kayo ha, dapat nag-uusap tayo. Ingat po kayo, matanda na po tayo para mapunta pa sa fake account. Nako, matagal ko nang sinasabi yan ha. Dapat makakausap muna ako bago kayo sumali, okay? At syempre, ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin sa Facebook na merong four hundred ninety thousand plus followers na may blue check. Arnold Parunquin na may blue check sa Facebook. Meron din po tayong Red Parunquin naman na merong four hundred ten thousand followers sa Facebook. O magkakalahating milyon na po yung dalawa na yan. At meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ay pa yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger niyo. Okay? Tandaan niyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Weteng pag sumali ka sa private consultation. Ikukod ko po ang birth month at birth year mo.
Malay mo naman nandito ang swerte mo. Sali na po mga kalaki. Araw-araw po maraming nananalo rito at nakapost yan sa Facebook. Meron din namang hindi. Hindi po kami nagsisinungaling. Ang importante, lumalabas po mga lucky numbers natin at may napapanalo tayo araw-araw. Diba? At syempre po mga kalaki, hindi po kami nagsasawang magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. Kaya gising na po mga kalaki, bangon na. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang two digit uli ng Tarlac naman. Tarlac, sais, trenta y dos, Quirino, twenty-four, trese, Bacolod, twenty-six, quince, Cavite, eight, twenty-four, Taguig, nine, twenty-one, at sa Mindoro, twenty-six, dose. Load po, ala po. At syempre po mga kalaki, yan po ating mga two-digit lucky numbers para po sa ating mga lucky followers. Ayan, pwede nyo po yan i-rumble at alagaan nyo po ng two three days bago nyo po palitan. Okay? At ito po paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, ayan, sa Bautista family po dyan po sa may Santa Cruz, Manila. Hello, shoutout po sa mga taga Santa Cruz, Manila. Ayan po sa mga, ano, ayan po sa Bautista family. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers hanggang six fifty-five. Padadalan ko po kayo. Okay? At para naman po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan sa may, ayan, sa may, ano to? Okay, sa may Katipunan Avenue, dyan po sa may Quezon City. Shoutout po sa mga taga Katipunan Avenue dyan, kila Kuya Dodong. Hello po sa kanilang grupo. Humihingi po sila ng two-digit lucky number sa S T L or Weteng. Padadalan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment. Share ng share ng mga videos namin, heart ng heart ha. Dapat naka-follow. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki. Gising na po. Mananalo tayo. Claim it.